Akala ko yung kapatid ko na. <laughs> Hindi pala. Wala po kaming ano, bisita na ano, kapitbahay na. Pinagbibigyan na lang po ng asawa ko.
Bigyan na lang.
Pero nabigyan na lang ko lahat. Hindi naman pala lahat. Marami pag lahat. Ng subdivision. Ano nga yung po na yung mga tropa pizza.
Tropa.
<laughs> Mga tropa pizza.
Mga tropa lang po ang binigyan ko.
Pag sa mga subdivision kasi ano, yung iba hindi mo naman, kung hindi malayo, pag malayo sa'yo hindi na ano, parang ano, kung malapit lang yun lang ang ano, kakilala.
No. Kakilala. Tsaka kahit malapit, hindi po kasi naglalabas ng bahay.
Yung parang may ano, tawag doon, kanya-kanya po.
Sariling mundo.
<laughs> Sorry naman. Ano po, parang ano, sabihin natin kung ano, kanya-kanya ganun. No?
Ano nga yun?
Parang ano,
Sariling mundo.
walang ano, tawag doon? Hindi.
Pakisama. Pakialam.
Walang pakialaman na yung ganun pala. Pero meron naman po kami mga ano dito, close.
Ito hindi malayo.
Mga close ng asawa ko. Malapit.
Kasi yung po ay customer ko sa tindahan.
Yung mga customer lang ko.
Ano, baka ako maano.
Taba niyan.
Kaya nga.
Ay, yung crispy pata.
Yun pa ah.
Kami na. Ako na din ang unang-unang kumain. <laughs> Aking ano, handa. Ang tagal ng kapatid ko ah.
Bahala sila.
Basta, oo. Gutom na kami. Una na kami kumain.
Ah, lutong ah. Lutong.
Hmm?
Ay.
Perfect. Dapat ganun pala, gabi pa lang.
Ah?
Ilalaga mo na para po ano malutong.
Ah, busog na ako.
Oh, excuse. Pag namang yan.
Ito yung nasa kuko. <laughs> Kuko.
May lasa ba?
Mm. Sobrang lutong.
Ano? Oo.
Sa akin ganyan. Mm.
Ano pa?
Sarap.
Bayan niyo na lang po kami. Hmm?
Bayan nyo na lang kami kumain.
Pamilya mo.
Sarap ng pata.
Sarap. Mm.
Oh.
Mm. Oh.
Dati-dati.
Mm. Ang sarap. Lasang lasa.
Tapos may Cox. Yung Cox daw sabi niya. Maloko yung Cox. Ah, busog na. Pag dumating ang bisita, sila na lang makakain. Kami okay na, tapos na. Hinihintay-hintay nga ho namin, kaya hindi rin kinakain. Kasi katatapos lang din namin magluto.
Masarap. Magluto.
Yung huli ko niluto itong ano, pata. Eh wala pa, nagutom na kami kaya muna muna.
Hmm? Ano to?
Yung anak ko namin mamaya pa yun. Ano pa kuya? Nauna na kami kumain.
Dapat ganun pa lang na gabing-gabi. Ilalaga mo na.
Anak namin nagpunta ng ano, Baguio.
<laughs>
Pupuntang Baguio.
I-upload ko po yung ano niya, video niya.
Kasama yung mga tita niya. Nagpunta sila ng Baguio.
Sana all.
Sana all.
Nakakapag-burger.
Mamaya pa ulit mag-uwi. Yung handa ko, ako din ang kumain. Kasi wala akong bisita. Ay, pero nauna naman po pala kumain yung mga ano namin kapitbahay. Kasi yun ang una kong binigyan ng asawa ko. Sila ang una. Nagluluto pa lang ako ng barbecue kanina. Na, nagluluto ang barbecue na.
Mm.
Ayun.
Mm.
Sawa na kayo. Gutom. Ewan ko kung ilang kapatid yung pupunta ko dito. Pero kasama daw yung isa kong pamangkin. Dito din sa Gentry nakatira. Pero malayo, medyo malayo dito sa kanila. Kaedad ng anak natin, no?
Tanda na. Mm.
Matanda lang sa 18 ng ano, no?
Buwan.
Buwan yan.
Ito talaga sa mga angkan.
Sarap talaga yung barbecue. The best. Pero masarap din ito ano, pansit canton.
Perfect ang gawa ko ngayon.
Ha?
Perfect.
Yung spaghetti masarap din. Ay, yung spaghetti pala nakakain pala ko kanina. Diyan.
Mm.
Pala nga, ano, tumikim kanina.
Kasi dala mo bukas. Hmm? Hindi na ba napunta?
Hindi. May ano nga, may sakit.
Ayoko naman.
Ngayon ang birthday nun ni Cedric, 28.
Hmm.
Mm.
Ah? Ah, magka-month kayo?
Yung, No, 24 siya, 28.
Hmm.
Cedric po yung ano, yung katulong ko magawa ng bubong. <laughs> Ayun, lagi ang katulong ko dito pagawa eh. Eh, may sakit kasi. Bukas dadalang ko na lang. Dala ko ng ano. Ano yung natitira. <laughs> Oh, ano yun, yung ano?
Paano mo dadalhin?
Yung manitamis na lang, no?
Mm. Pupunta ka sa bahay niya?
Hindi. Ay, hindi pala. Hindi, sasabihan ko na lang.
Paano mo?
Hindi na ano. Maaga pa lang pa pumunta. Hindi ho. Pupunta yun kasi birthday niya. Tinatanong ako nung isang araw. Sabi niya sa akin eh, ano, saan tayo kakain? Lilibre daw niya ako.
Mamaya tawagan mo, mamayang gabi.
Sabi ko
Tapos sabihin mo.
Pag
Parang yung luto mo eh sa ano, yung sa mga restaurant, yung ano, yung
kailangan kasi ano, yung hinay-hinay ang luto. Tsaka yung apoy, kailangan hindi ganun kalakas. Kailangan lagi mong babaliktarin. Tignan mo ang lambot ng laman.
Hindi po siya, malambot po siya pero parang ano siya, yung sa loob parang hilaw, yung hilaw, <laughs> hilaw.
Slow cook lang yan.
Ayun yung sa mga restaurant, yung medium, medium rare, yung well done, gano'n, na parang may dugo-dugo.
Slow cook. Kaya luto yan. Dahan-dahan lang luto yan.
Malambot kasi, sobrang lambot. Ano po ito, baboy.
Dinadaan ko lang ng ano luto.
Ang lambot.
Busog na ako.
Ako naman din.
Oo, siya nabawas dito. Ano ano? Oh, lutong. Oo, ang tigas ah. Ang lutong. Oh. Be, ngayon. Oh, tingnan mo. <laughs> Sobrang lutong. Hmm? Ang lutong ng balat.
Gawa yan ng tubig.
Oh. Kuha naman ako ng ano. Titikman ko lahat ng aking handa.
<laughs> Salad, yung mango with tapioca. Masarap. Masarap po yun.
Graham, may graham pa siya. May graham.
Excuse.
Ah, busog.
Ayun lang.
Uy, lagi mo ulit sa freezer, are, at are lalambot. Ano? Ice cream.
Ah, ice cream.
Are, ano ko na muna lagi sa Naka-play.
Naka-play ba ba? Hindi na.
Play yan.
Oo, ano? Ano ba sando ko dito?
Uy, yan na lang.
Hinahanda rin ba ang salad sa birthday? Sa birthday?
Oo.
Parang hindi naman natin hinahanda.
Handa lang.
<laughs> Kanya ano? Salad. Sarap. Kain po salad. Titikman ko muna lahat yung aking ano, handa. Ay, busog na.
Effective, kailangan masarap. Para walang langaw. Ang lasa.
Sarap.
Sarap.
Busog na. Kahit busog na, kain pa rin. Para matikman ko lahat yung aking handa.
Ay, busog.
Mamaya, pag dumating ang bisita ko, kita namin wala na, ubos na. Kahit di na ako makakain.
Bahala na sila.
Si Carla malakas pa naman kumain eh. Taba nga kasi nun.
Lo, ako naman pinaparinggan mo.
Kapatid kong babae. Oh, hindi ah. Hindi ako mataba, sexy. Malakas ko kumain yun.
Ako yata pinaparinggan nito.
Ulit mo. Mamaya papakita ko sa inyo kung gaano siya kataba. Malakas kumain yun eh.
Ito masarap.
Solid. Ano naman yan?
Tapioca.
Ito ko na.
<laughs> Diba? Meron pa doon. Kalahati na.
Ah, hindi ko pa pala nakakain ng pansit, no? Tsaka graham.
Ayoko na.
Naman. Ang kanyang ano.
Tapioca.
Tapioca daw, tapioca.
Sarap.
Sarap. Unti-unti na lang kain. Busog talaga ako.
Tamang-tama lang ang tamis. Hindi po masyadong matamis kasi pag sobrang tamis po nakakaputing.
Yan ulit. Hindi na kaya. Wala. Oh. Hindi naman kayo ng tubig.
Busog. Ba, ayun na. Mamaya. Pong alaga.
Titikman ko pala itong konting graham.
Ala.
Kanya naman ng ano. Tingnan mo kung ano yung kanyang lutong. Ah, ano? Graham na. Luto, gawa. May mangga.
Manggang gagasingot.
Itong manggang to, napulot lang <laughs> dyan sa ano.
Kapit bahay.
Hindi, joke lang. Binili yan, binili.
Eh, tikman ko nga din to. Kamusta yung tamis ng salad?
Sakto lang. Ito, masarap din. Sarap din to, oo.
Sarap?
Sarap ng ano, graham.
Ha? Ang galing ko. Perfect yung gawa ko.
Ngayon lang.
Ba't ngayon lang?
Sarap.
Sarap. Ano yan?
Ayoko na talaga.
Ha? Wala.
Ayoko na. Ayoko na. Busog talaga ako.
Dalawa ito.
Ah. Busog na po. Ah.
Dos.
Hinga-hinga. Busog na naman. Tayo pa, konti lang nabawas namin. Tatakamin namin kayo. Ayan. Konti na lang po natira kasi nagbigay na kami sa mga kapitbahay. Okay, bye-bye po, bye-bye. Hintayin na lang namin yung kapatid ko.
Audio Jungle.